Huwag ka na bumalik!
Hindi na bago sa atin ng mga kandidatong todo ang pakulo mula sa yawan hanggang sa kakaibang gimmick. Lahat gagawin mapasaya ka lang at syempre makuha ang botong inaasam. Kaya heto na at ating saksihan ng mga pakulo ng ating mga kandidato. Ihanda na ang popcorn dahil siguradong maaaliw ka dito. At sa unang pakulo, itong ating unang kandidato, kilalanin si Pia Cabral, tumatakbong Vice Mayor ng Taytay Rizal sa gitna ng kanyang pangangampanya, pati mga hayop na pagdiskitahan niya.
Women.
Mula sa aso, kambing, pati baboy na pagdiskitahan rin. Lumalabas ang kakulitan, pati bakod kanyang nilambitinan.
Ginagawa mo.
Hindi pa nakontento itong ating bida, buwok naman ni Kuya ang napagdiskitahan niya.
Ibang trip to! Bad trip!
First aid ba rin to ya? Oo. Ano yan? Bikap.
Kung nag-alabarbero si Pia, ito naman ay may paribon pa. Ang tumatakbong mayor ng Pasig, Sarah Discaya, namigay ng pulang ribon na simbolo raw ng pagkakaisa.
May isang simbolo kaming binigay sa inyong lahat na isang pulang ribbon. Higit pa to sa politika.
Okay.
Bakit? Isa tong simbolo na pagkakaisa na sa pag-support sa Team Kaya This.
Wala kaming pakialam!
Hinimok ang taong bayan na isuot ang ribon na pula. Kung busy raw at hindi mailagay, abay isabit na lang daw sa inyong mga bahay.
Maaari po ba na sabay-sabay natin suotin to? Tapos nito, pag halimbawa hindi na nyo naman nasuot, baka pwede nyo itali sa bintana nyo, sa doorknob nyo. Bilang simbolo pag pagkikit, pagtiano nyo sa amin na
Tok, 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 tok.
nakikiisa sa'yo sa layunin ng Team Kaya This, okay po ba?
Okay.
At syempre hindi rin magpapahuli sa bardagulan si Isko Moreno. Honey Lacuna ay kanyang napagtripan.
Huwag niyo masyadong lakasan, baka masigawan din kayo.
Huwag ka na bumalik!
Huwag kayong bumalik! Napanood niyo? Napanood ko din eh. Nagulat ako eh. Eh bakit sila nagagalit?
Wala nang babalik!
Pero teka, may pahabol pa si Yorme. Nagulat daw siya kasi bakit daw parang may galit at pangamba si Honey Lacuna.
Bakit sila nangangamba? Bakit sila natatakot? Kung ikaw, ginampanan mo ang tungkulin mo, kahit hindi ka na makita ng taong bayan, iboboto ka ulit ng taong bayan.
Joints parang mafia.
Uh, Real talk lang to, my man.
Mafia.
At kung indakan ng pag-uusapan, hindi magpapahuli si Gov Gwen Garcia dyan. Sa kada rally ng gobernadora, hindi mawawala ang signature dance moves niya. Sayaw dito, kembot doon, hataw kung hataw si gobernadora.
Basta, mukis mo na ako.
Gwen, Gwen, Gwen. Gwen Garcia.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the f, man? Get your ass on, boy. Bye. Get your goddamn ugly ass.
Hindi lang tao ang bida ngayong kampanya, pati mga pusa ay mayroon ding eksena. Si Kiko Barzaga na certified cat lover, sa kada rally niya baon niya ang kanyang cat fever.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Numero uno sa inyong mga balota sa darating na halalan, huwag na huwag natin kalimutan ang ating mahal na mahal na mahal na Congressman.
Ngiyaw doon, ngiyaw dito. Kada rally hindi mawawala ang pusa vibes ni Kiko.
Action Man, Kiko! Kiko! Meow! Meow! Kiko Barzaga, numero uno sa inyong balota. Boto niyo ako. Thank you. God bless.
Mula sa isang Kiko na abik sa pusa, sa isa namang Kiko na pinuna ng madla. Dahil sa paghikop niya ng sabaw, comments ng netizens ay umalingaw-ngaw. Hindi daw kasi dumampi ang sabaw sa kanyang labi.
Wait, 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 wait.
Sa sobrang simple ni Kiko, gatas at kanin sa takip ng kaldero niya inihain.
Ginagawa mo.
Asin. At asin. Ayan. Ganyan ang Kapampangan.
Kahit ano pa man ang sabihin, si Kiko sa simpleng pagkain ay sarap na sarap pa rin. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang sabaw moments dahil sa paghagis niya ng lambat, tila may magic na kaakibat.
Sige, one. Papunta, papunta po. Gaya na dyan.
One, two, three, go! Wait, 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 wait.
Naging instant fisherman itong ating bida sa dami ng isdang nalambat niya.
Ayan, ayan. Wow. Ayan.
Nagmistulang concert naman ang rally ni Mayor Vico. Pati mga nasa upper box, este itaas ng bahay ay na-shoutout nito.
At syempre, hindi po natin pwede kalimutan ang mga kaibigan natin na nasa upper box, super upper box. Kamustahin niyo kami kay Lord, ha?
Walang takas kahit saan mang sulok ka ng inyong kanto. Tiyak na mapapansin ka ni Mayor Vico.
Yung mga nasa loob ng bahay, kamusta po kayo dyan? Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga kuya sa upper box, kamusta po kayo? Ay, may tao pa pala dyan. Kaway po kayo dyan sa ano, mga nasa upper box. Kamusta po kayo? Nasaan? Ay!
O siya't ating balikan ang dance floor. Bida si Karlo Nograles na kandidato sa pagkamayor sa lungsod ng Davao. Tayo na't makihataw sa walang humpay niyang pagsayaw. Kembot dito talon doon ang kanyang kampanya, nagmistulang dance showdown.
Ginagawa mo.
May sayawan, may iyakan.
May nakikita akong mahirap, kaya ganun ako ka-passionate na ipaglaban ang mga mahirap.
At meron ding bardagulan.
Bawal ho kurakot sa Senado!
Lahat ng yan ating silipin.
Ikaw nga sumagot sa tanong.
Mga kwelang eksena, halina't makisaya. Taas kamay, taas paa, para bang fiesta ang eksena. Sa rally ni Quiboloy, ang mga supporters todo indak at sayaw, walang tigil sa paggalaw. Di mo alam kung rally o concert, may choreography, may expert, sintunado man ang iba, walang paki basta masaya. Eto na si Bong Revilla, todo hataw sa kampanya. Bit-bit ang pasabog na sorpresa, hindi confetti, hindi pera, kundi t-shirt na pinamimigay niya. Pero teka, may sumigaw mula sa madla.
Bawal ho kurakot sa Senado!
Talaga, Charmaine, pa?
At ang hindi inaasahan, si ate ay tinamahan.
Bawal ho kurakot sa Senado!
Sigurado na raw at walang duda, labindalawang upuan ay kuwang-kuwa dahil may suporta raw ng Pangulo. Abot kamay na ang tagumpay, ganun kabilis, parang suntok ng pambansang kamao.
Kumpiyansa kami sa grupo ng Alyansa na ma twelve zero namin dito sa Metro Manila dahil unang-una suportado kami ng uh, Pangulo at ang programa ng Alyansa ay uh, para talaga sa mga mahihirap.
Pero teka, bakit biglang nag-iba? Kanina'y kampante, ngayon'y lumuluha.
Kalimutan yan pag ito'y may nakikita akong mahirap. Kaya ganun ako ka-passionate na ipaglaban ng mga mahirap. Dahil dito sa mundo, hindi pera. Maiiwanan din natin yung pera. Yung posisyon mo, yung kasikatan mo, mawala yan. Pero yung iiwanan mo, ligasiya na makatulong sa mga mahirap, yun ang count. Yun ang mabibilang na maalala ka ng mga tao.
Eto na naman mga kababayan, Kuya Will sa Senado lalaban. Pero teka, sa kanyang interview biglang may sorpresa.
Problema natin sa traffic. Meron na ba kayong naisip na remedyo sa traffic?
Oh my God! Well, lagi, alam ko na yan, tatanong mo yan. Paborito mo ang traffic. So, I think, tama din ang ginagawa ng M M D A. Nag-e-effort yung coding natin, nakakatulong yan.
Pero imbes na sumagot siya ng diretsyo, si Kuya Will ibinalik ang tanong mismo.
Ikaw ba, matanong ko, ano ba tingin mo ang problema sa traffic? Ikaw nga sumagot sa tanong.
Wait a minute! Who are you?
Uh, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, ah, si Kuya Will yan.
Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, ano, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Ganda ng tanong mo, ha? Ano, nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mo ang batas na gagawin mo? Babalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka.
Pagka magsisenador na ako.
Baka kasi, yung sasabihin mo sa akin, maidala ko sa Senado.
Dalawang beses na yan!
Anak ka ng pu. Anak ka ng...
Sa gitna ng kampanya, isang bonggang sagupaan. Hindi debate, hindi rambulan, kundi dalawang bong nagkatapatan. Todo sound trip ang tropa at ayun na nga, si Bong Go ay napabudots bigla. At nang magkalapit, eto na, si Bong Go may energy pa. Pero imbes na high five o shake hands, aba, bola ang inabot ni Revilla.
Mga kababayan, heto na naman, may bagong patok na trend sa bayan. Sobrang Latina ang usong salita. Pero teka, may bagong bersyon pala.
Sobrang Latino! Sobrang Latino itong mural na ito. Oh, di ba?
Sobrang Latino!
Eto na naman si Kiko, nakisabay ulit, bagong trend, aba, game ulit. Okay na to, ang bagong linya. Pero teka, si Donnie tila naguguluhan pa.
Alam mo ba yung uh, nagte-trending ngayon sa TikTok?
Di tito eh, nagti-TikTok ka ba? Parang palagi ka nagti-TikTok.
Oo. Uh,
Ano yung trending ngayon? Gusto ko yung siya pa nagturo sa akin.
Oh, okay na to. Okay na to. Yan, trending yan. Sabi mo, okay, Okay na to.
Okay na to.
Oo, okay na to. Kung gusto mo pang i-adag, okay na okay na ito. Pero okay na to. Sobrang Latino, alam mo yun?
Wala nga akong alam.
Oo, sobrang Latino!
Sa rally, si Megastar ay bumuelta. May hugot, may feels, may drama. Nagsisisi ba kayo? Tanong ni Sharon sa di pagkapanalo ni Kiko noon.
Palagay niyo po ba marami nagsisisi na hindi si Kiko ang binotong Vice President? Kayo pong mga magulang, masakit po ba na hindi si Kiko ang Vice Presidente? Alam niyo po, alam niyo naman, ako'y ina rin. Napakasakit po sa akin dahil ang pinakapaborito ko pong ginagampanan sa buhay ko ang pagiging ina at pagiging asawa. Hindi po ba napakasakit sa asawa pag narinig nyo yung asawa nyo daw walang nagawa? Marami po kasing nilabas nung araw na parang campaign against him na yun ang ipagkalat. Ang masakit, maraming naniwala dahil sa lakas ng mga pagdidisperse ng impormasyon na yon. Pero aaminin ko po, wala talagang nagawa yan. Wala po siyang nagawang masama. Wala pong nagawang pagnanakaw.
Sana all.
Mga senador na ba o banda ng dekada? Pero teka, kampanya ba to o rakrakan sa kalsada?
At di yun na nagtatapos, mga eksenang hitik sa kaganapan. Sa ating paghahanap, good vibes ang natagpuan. One two sawang saya, walang kapantay. Sa susunod na kabanata, abangan ang bigay todo aliw na taglay. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para laging updated sa mga kwelang eksena. Hanggang sa muli mga tropa!